So, nag-comment ang pinsan ko, sabi niya, if wala sa inyong phone, pwede mo mogamit og notisave na app. So, thank you so much, Jason, sa pag-comment. So, doon siya nag-comment sa video ko about doon sa unsent messages. So, mababasa nyo na ang unsent messages sa notification history ng phone ninyo. Pero kung wala pang notification history ang phone nyo, kasi nakadepende kasi yon sa Android version ng phone, gumamit na lang kayo ng notisave para mabasa nyo pa rin ang unsent messages. So, una, punta kayo sa Play Store dahil mag-install kayo ng notisave. So, ito yung i-install nyo guys, itong notisave. Ayan, i-click nyo lang, install nyo lang. So, ayan. Installing na siya. So, wait na lang tayo. So, after nyo ma-install, i-open ninyo. So, dito, i-click nyo ang allow. Tapos, save notifications, i-click nyo ang next sa baba. Tapos, dito naman, i-click nyo ulit ang next. Tapos, allow. So, dito, you can allow access by switching notisave on. So, i-click nyo ang next. Naka-denied pa kasi siya. So, dapat i-turn on nyo yan. I-click nyo. Ayan. So, allow notification access. So, i-turn on nyo. So, okay na siya. Back tayo. Back ulit. So, dito naman, i-click nyo lang ang allow. Loading app list na. So, dito, i-click nyo ang next. Notifications from selected apps will be blocked on status bar. So, i-click nyo ang next sa baba. Tapos, scroll down lang kayo. So, dapat dito guys, ang messenger nyo ay naka-turn off para mabasa nyo ang unsent messages. Huwag nyo nang galawin ang messenger dyan. So, back tayo. So, dito, i-click nyo lang ang next. Yan. So, back tayo guys. So, dito, ito yung lalabas. I-click nyo lang ang next sa baba. Tapos, next ulit. Tapos, next. So, ayan na siya guys. So, ngayon punta tayo sa ano, sa messenger. Maghahanap tayo na mag-unsend ng message. So, ayan, itry natin to. Itong si Romalyn. Hello, Mayma. Hi, Romalyn. Nalubat kasi ako kanina, guys. So, dapat kanina ako nag, ano, nag-tutorial. So, nalubat ako. Ayan, replyan natin. Tapos, ipapa-unsend natin to. Itong kumain ka na ba? Ayan, guys. Tingnan natin kung masisave ba doon sa notisave.
So, ayan, na-unsent na niya. So, check natin sa notisave kung nandun ba siya. So, ayan guys, scroll down lang tayo. So, nandito siya sa baba. Ayan. So, i-click nyo lang to, itong message na sign. Ayan. So, nandito siya guys. So, ayan yung in-unsend niya. So, ayan, magti-thank you lang tayo. So, ganun lang guys, kadali. So, dapat yung messenger nyo, naka-on ang notification para masave din siya sa notisave. Kasi kapag naka-off ang notification ng messenger nyo, so hindi siya masisave sa notisave. So, ganun lang guys, sa mga walang notification history ang mga phone, so mag-download na lang kayo, mag-install na lang kayo ng notisave sa Play Store para mabasa nyo pa rin ang unsent messages. Doon kasi sa notification history guys, hindi nyo na kailangan mag-install ng app para mabasa yung unsent messages kasi kailangan nyo lang siyang i-turn on sa settings ninyo. Pero yun nga, nakadepende kasi yun sa Android version ng phone. So kung wala pang notification history ang phone ninyo, so mag-notisave na lang kayo. Again, thank you so much sa pinsan ko na nag-comment. Sa mga gustong mag-comment dyan or magbigay ng suggestion, so comment na lang kayo sa baba para magawa natin ng tutorial. So thank you so much din kay Romalyn Piñalosa sa kachat ko kanina. So ganun lang guys, kadali. Thank you for watching!